pag-usapan ang hirap ng sitwasyon ng ibang tao. Lalo na kung puro pang husga ang mapupuna mo sa kanila. Oo, madaling magsalita lalot hindi ikaw yung nasa sitwasyon nila. Hindi man sila makaahon sa kahirapan ngayon, hayaan mo sila. Dahil binigay ng Diyos ang pagsubok na 'yan dahil alam niya ang kaya nila. Kaya nilang lagpasan. Magpasalamat ka ako dahil hindi ikaw yung nasa kalagayan nila. Dahil baka hindi mo kayanin yung hirap na pinagdadaanan nila. Lagi mong tandaan, bilog ang mundo. Baka dumating yung araw na ikaw yung makaranas ng pinagdaraanan nila. At sila naman yung tatamasa ng ginhawa na meron ka ngayon. Kaya huwag magsalita ng tapos.